Doctor Julius Bagawisan, our latest Mustang Car Achiever. Taas tayo tayo lahat. Palakpakan natin. Congrats. Pero guys, okay, thank you. Picture muna tayo. Kasi mag-share po siya, no? And kung ikaw meron kang kila... Sige, upo na po tayo lahat.
Amazing morning! Ayan, so thank you, Mentor R J. Palakpakan naman natin si Mentor R J. Ganyan training, no? Ayan, so thank you po sa mga umattend. And actually, uh, kinakabahan ako ngayon kasi yung ano, <laughs> hindi halata. Ayan, so ayan, thank you po sa mga mentors natin sa likod, mga diamond mentors natin, top mentors. Thank you po sa pag-attend. Okay, so ayan, nakapag-share naman na po ako dito before, no? Pero ano, mag-share pa rin ako para ayan, maano kayo, ma- ma-refresh. So, by the way, I Mentor Julius po pala, Julius Bagawisan. Nag-start po ako dito sa business at the age of nineteen. So, mga yep, marami po ako nakikitang yep. Ayan, grabe. Ayan, palakpakan nyo nga po yung mga yep. Kasi wala sa edad. Naniniwala po ba kayo doon? Age doesn't matter. <laughs> Hindi lang sa love life yun. Oo. Sa ano din, sa business, lalo na sa I A M Worldwide. Okay, so nag-aspire po ako maging seaman kasi maraming nagsasabi and nakikita ko naman, meron akong titong seaman na kapag nakapagbarko, malaki yung sweldo. Kumbaga, doon mo makukuha yung mga gusto mo, pangarap mo, compare sa work sa Pinas, sa mga minimum wage. Kaya nung time na yon, sabi ko gusto ko maging seaman. Nag-aral ako ng first year, pero second year, tinanggal ako sa school. So, dinrop ako ng prof ko, ng school mismo, kasi colorblind po ako. Eh, sa mga hindi nakakaalam ng color blindness, yun yung hindi ako naka, ano, identify ng mga kulay-kulay. So, tataka ako noon kasi grade six na ako, bakit hindi ko pa rin alam yung blue? Hindi ko pa rin alam yung red? Eh, ba't ganun? Tinry ko siyang aralin. Sino yung na-experience yun? Yung inaaral mo talaga isang bagay, yung ayaw mong, ayaw mong tayuan. So, kung nakaupo ka lang, inaaral mo. Bakit si James? Kasi may kapatid ako, three years, uh, four years old. But si James, alam niya agad pag tinatanong, ako hindi. So, na-realize ko, pagdating ko ng grade seven, narinig ko yung teacher ko nag- nag-explain about sa ano, pamangkin niya. Hindi daw nakaka-identify ng kulay. So, colorblind pala yung pamangkin niya. So, doon ko nalaman, grade seven na ako. Doon ko nalaman na colorblind ako. Pero, that time, hindi ko pa naisip na ano, na bawal pala siya sa pagsisiman. So, first year, natapos ko, second year, tinanggal na ako sa school. Pero, naniniwala po ba kayo na pag may nangyayari sa ating bagay na hindi natin control, ibig sabihin si Lord na yung nagko-control sa buhay mo? Alam niyo yung time na na-drop ako sa school, grabe yung iyak ko nun. Alam nung classmate ko, dito yung classmate ko pala, kuha naman natin si Ray, you know? Sumama na rin siya sa akin, <laughs> di ba? So classmate kami noon, ano, buddy ko siya. Nagulat na lang siya kasi second year, di na ako pumapasok. So yun yung time na dinrop na ako sa school noon. Iyak ako ng iyak kasi gusto ko talaga ito eh. Ito talaga yung nakikita kong way para matulungan ko yung parents ko, yung mga magulang ko. So meron akong, na, meron akong nabasa noon na ang pinaka-pinupoint nung, habang nandun ako sa loob ng room, may nabasa ako na quote na ang pinupoint niya, God is good all the time. Na may mga nangyayari sa buhay natin na hindi natin kontrolado. Ibig sabihin, si Lord na yung nagko-control sa buhay natin noon. And, ayan, uh, anak po akong tricycle driver, same kami ni Mentor R J. Ayan, so, kung tricycle driver parents mo, alam mo naman yung buhay. Diba? Yung, ano, yung paano sila magsikap, paano sila mag, uh, kumayod, pero sakto pa rin yung income, yung kinikita. So, hindi po kami mayaman. Tataka kayo, no, paano ako nakapag-marine? Paano? Oh, meron akong tita nga mabait. So, nag-a-abroad siya, sumusuport sa akin. So, yan. Yun yung, ano, yun yung reason kung bakit, ano. Tsaka utang din. Utang ng five six ng parents. Alam niyo ba yung five six? O yun. So, sinurvive talaga. Kaya nung time na na-drop ako, grabe talaga yung iyak ko nun. And, eto na. Uh, pakisabi nga, eto na. Ayan. So, meron akong kaibigan na sinam, nagpapasama siya na mag-deliver ng laing. So, hindi talaga ako taga-deliver. <laughs> Iba kasi sabi nila, nagdi-deliver daw. Hindi, sinama lang ako. Oo, kasi nung time na yon, Sabado, wala akong pasok. So, sinama niya ako. Ako naman, sige, sama. Kasi ano, tropa eh, kaibigan. Yun pala, pupunta kami sa I A M Worldwide. Ang purpose lang talaga, mag-deliver. Yung nag-invite sa akin, hindi siya member. Okay, ano siya? Um, ano siya ni Mentor J C? Pinsan. Oo, pinsan niya, tapos yung pamangkin ni Mentor J C, barkada kami. Kaya noon, sumama ako, pagpunta namin dito, ayan, yung itsura namin, apat kami noon. Dala-dala kaming laing noon. Tapos sabi ni Mentor J C sa amin, Kuya J C pa yung tawag ko sa kanya. Sabi niya, akyat kayo sa taas, nood kayo doon. Ganun lang. Sabi sa amin, eh ako kasi mahiyain. Sabi ko, ang gagawin natin, di ba? Sabi, nat, sabi, sabi mo, pagtapos natin dito mag-deliver, ikot na tayo doon sa Green Hills. Kasi marami daw mga sapatos doon. Kaya ako napasama. Then sabi niya, attend lang kami. O sige, saglit lang naman yun eh. Attend kami. Tapos sabi ko, ito yata yung sinasabi ng mga, ano, ng mga tropa ko na networking. Kasi first time ko pong umattend ng orientation. Kaya nung time na yun, close-minded talaga ako. Sabi ko, okay lang yan, di naman ako, ano, di naman ako sasali. Tsaka ayoko ma-brainwash. So natapos yung presentation. <laughs> Natapos yung presentation.
Oh, wait lang, wait lang, wait lang ha. Ano yun, kalma muna kayo. Natapos yung presentation, may nag-share. Dami nag-share, mga Y E P, mga bata yan. Yung mga Y E P mentors natin, Mentor Hannah, Mentor Marlon. Sabi ko, galing ah. Kaya pala, ganun pala, kahit di ka graduate, pwede ka palang magkaroon ng bahay, sasakyan. Sabi ko, paano, paano makasali? Eh, di ba in-explain na? Hindi ko kasi na pinakinggan. Kaya tinanong ko na si Mentor Jay, sabi ko, kay J C, paano po sumali dito? Paano po sumali? Ayun na, in-explain niya na. Tapos, to cut the long story short, boom! <laughs> Di ba? Na-scam na. Hindi, joke lang. Na ano na, na, na brainwash. Yung positive ah, brainwash na, nalinisan na yung mindset ko. Kasi goal ko talaga magtrabaho eh. Sabi kasi ng parents ko eh. Di ba lahat naman sa surroundings natin, bibihira. Sino po dito na advisean magnegosyo siya? Wala, di ba? Ano sinasabi nila? Mag-aral para magtrabaho. Walang nag-a-advise magnegosyo sa atin. Unless Chinese parents mo. Diba? Sabi nila mag-aral ka, pero after school, mag-business ka. Pag Pilipino, mostly talaga trabaho. Kaya nga, ang daming O F W eh. Diba? Halos lahat ng worker, pumunta kami ibang bansa, dami kong Pilipinong na-meet. Nung nag-Singapore kami, palakpakan naman natin yung mga nag-Singapore. Dami pong Pilipino. Bibihira, eh, pansinin mo, Chinese, umuwi ng Pilipinas, anong ginagawa? Bi-business. Diba? Kaya umasenso. So, dun na ako nag-transition na gusto ko mag-work, ayoko na. Business pala dapat. Tama, no? Yung business mahirap sa simula, pero in time, sa dulo, magkakaroon ka ng time and financial freedom. So yun na, ang, ang reason paano ako nakapagsimula. And gusto ko lang mag-thank you sa mentors ko, Mentor Poy and Mentor Jason, sila sa likod. <laughs> Ayan, no. Sobrang blessed ko na sila yung mentor ko kasi hindi nila ako pinabayaan from the start. Yung akala ko dati na hindi ko kaya, sila yung tumulong sa akin magpu- mapush yung sarili ko na, hindi, kaya mo yan, kaya mo yan. Ganun lang palagi, kahit sarili ko, parang ang labo talaga eh na magawa eh. Pero dahil may mga mentors ka na nagpupush sa'yo, ginagawa mo pa rin yung part mo. Hanggang sa maniniwala ka na kasi unti-unti mo na siya nakukuha. May ganun ka bang mentor? Mag-thank you ka ha, mamaya. Ngayon na kung katabi mo yung mentor mo. Ayan. Okay. Oo, and eto na. So, ginawa ko na yung business. Ang pinaka-first check ko is three thousand five hundred, three months income. Diba? Full-time na po ako niyan. Wala na po, hindi na po ako nag-aaral. Hindi na ako mapasok sa school. Three months. Sabi ko nung, grabe no, three months, three thousand five hundred. Pero kasi sabi kasi nila, lahat daw nag-start sa maliit. So, hindi daw siya malaki agad. Pero good thing kasi that time, yung nag-survive sa akin nun is yung selling. Nung panahon po kasi na yun mga mens, sabi ko sa mama at papa ko, ayoko nang mag, ano, mag, ayoko nang humingi sa kanila. Yun, um, hindi na ako manghihingi kasi negative sila eh. Wala pong positive sa parents ko ah. Sino dito negative? Family, lahat. Taas kamay, be proud.
Ako po ganun. Ako lang naniniwala. Hindi, ako nga din, medyo doubt pa eh. Buti na lang mentors ko <laughs> naniniwala sa akin. O, kasi sa mentors ko yan eh. Siyempre, more on positive yung sasabihin. Hanggang sa, ano, umalis ako ng bahay, pumunta ako ng G G S para mag full time. So doon ako nag-decide na i-focus na yung business. Marami akong habit noon na give up ko. Sino po yung mga yep na naglalaro ng M L? Lahat, di ba? Hindi, iba-iba laro eh, no? O, umiinom. Ako po, palainom ako before, mga friends ko. Astig kasi yun sa amin eh. Pag umiinom ka, oo, cool, di ba? O, pero alam nyo, na-realize ko noon, inom ka, mag-hangover ka, eight hours ka matutulog, eh sumakit ulo mo, tulog ka ulit. Doon ako nagising na, oo nga, no, naubos lang pala yung oras ko pag umiinom ako ng umiinom. Then, nag-stop, di ba? Kaya pag umiinom, pag nakatikim mo ng alak, sinusuka ko na, hindi ko na kaya, ewan ko bakit. Nagwaga na. Barley na lang, barley. <laughs> So, ito, okay lang po basahin natin isa-isa. Eh, one, two, three. Yun. Sino dito yung nararamdaman na nila na parang gusto mo na mag-quit? Sige, taas kamay. Wala. Ako, taas kamay ako. Ilang beses ko naramdaman na gusto ko na mag-quit. Kasi ang hirap talaga ng business. O, konti lang, grabe, oh. Mentor ko nga yun, di ba? So, totoo yun. Hindi naman, walang perfect. Lahat na experience yan. Parang gusto mo nang tumigil, gusto mo na mag-quit. Pero panghawakan mo lang tong verse na to. Huwag kang mapapagod kasi may nakatakda para sa'yo. Kaya mo to nakita. Di ba? May sinasabing vision. Hindi ka papakitaan ng vision kung hindi yun para sa'yo. Hindi, totoo yun. Hindi, hindi, ano, hindi yun ipapakita ni Lord. Kasi pansinin mo yung mga nasa labas. Hindi pa kasi nila nakikita yung sarili nila na magiging successful sila someday. Kaya hindi pa nila ginagawa yung business. Pero pag may nakita na silang vision na gano'n, pansinin mo, gagawin na rin nila yung negosyo. Kaya ikaw, huwag kang bibitaw doon sa pinakita sa'yo. Kailangan mo lang gawin yung part mo. And magugulat ka na lang. Di ba? Nagulat na lang din ako. Grabe sa ito yung first car ko. Yan, uh, na, na, nakuha ko siya at the age of twenty-one. Tapos, first travel international sa Singapore. First time ko pumakasakay ng eroplano. <laughs> Galing no ano, no, nung ibon, timing. Galing, no? So, first time ko pumakasakay ng uh, eroplano. Noong time yun, talagang yung mga kasama ko, antok na antok na kasi madaling araw kami umalis. Ako, dilat na dilat. <laughs> Hindi ko alam baka ano ba mangyayari dito. Biyaheng Singapore ba to or langit? Hindi ko alam eh. Nakakape. <laughs> Pero, pero yung second, di na. Actually, mas nakakatakot yung ano, pauwi kasi ano na eh, buma, parang bumabagyo eh. Talagang nasa Universal Studio pa ba tayo? <laughs> Parang kami nagra-rides. Ayan, so yung ano namin, pinag-stayan namin doon, Marina Bay Sands.
Ayun, grabe yung Marina Bay mga mens. <clears throat> Kung di ako nag-I A M, di ko yun ma-experience. Sobrang sarap mabuhay talaga. Doon ko nasabi, sarap mabuhay, lalo na pag nasa I A M Worldwide ka. Ito yun eh. Marami akong ano, marami akong kasamahan na pinanghihinayangan ko kasi nag-stop sila. Kasi kung di sila nag... Sabay-sabay lang kami, pare-parehas kami. Kaya lang nag-stop kasi sila, so yung mararanasan sana namin, di na nila naranasan, ako na lang. Kasi ako yung nagtuloy eh. Kaya dito sa room, hindi naman lahat talaga sasabay eh. Ilan lang. Pero ka pumayag na ikaw yung hindi sasabay. Okay? Ayan, di pa tapo, tap, kakatapos na ng Korea, meron naman, ah, ng Singapore, may South Korea naman sa April. Grabe. Oh, K-pop, K-pop tayo dito. <laughs> Tapos, ito na, yung, ano, yung one M na na-hit natin. Thank you, Lord, no? Uh, one M worth na free. Thank you, I A M Worldwide. And thank you sa mga B O Ds natin na napaka-generous, yung mga nanonood sa live. Thank you, thank you. And, ayan, nag one M tayo. Konti na lang to, mga mens. Bago matapos yung taon, two million na siya. And Ruby na rin tayo. Ayan. And ito, grabe to. Ayoko, nagdadalawang isip ko, papanood ko ba to? Papanood parang ayoko, wag na. Pero sige, kasi ang inisip ko yung mga nagsisimula, yung mga bago, na baka makarelate kayo dito sa, ano, sa video na to. Ay, hindi nag-play po. Sasayang. Wala. Ayaw talaga. Paano, paano? Ah, babalik. Sorry. Mag-pray nyo, mag-play to. Mag-pray nyo, mag-play. Ayaw. Ah, wait lang, wait lang. Send ko po sa Telegram kay Diyos, okay lang. Cellphone ko, saan? <laughs> Di, maganda kasi to eh. Ay, naka-live ako. Sayang po, sa talaga. Ay, sorry, sorry. Eto, eto. Last na lang, last na lang. Ipopost ko na lang to. Saan ba yung pusa na yan? <laughs> The next. Ayaw. Ayaw na. <laughs> Okay, so ito, mentors. Yung pinapoint out ng video na yon, popost ko na lang yun, tapos ano, uh, kung gusto nyo panoorin, panoorin nyo na lang. Nag-declare ako doon na sabi ko darating, ano yun, magfo-full time pa lang ako noon, tapos uh, hindi na rin ako papasok. Sabi ko noon, darating yung time na magkakaroon din tayo ng sarili-sarili natin sasakyan. May mga kasama ako doon. Sabi yun, tapos yung video na yun, hindi yun edited. Biglang nag, may nag-play ng video na ano, na, ah, ng music sa bus. Na pang ano, parang grabe, parang ano talaga, no? Parang umaayon sa panahon. Oo, ano, nakaka, ano, parang Huwag ka susuko, parang ganun. Huwag ka susuko. Tapos na-realize ko na lang yung pinanood ko ulit. Galing, no? Tapos sinave ko siya. Siya pinost. Sabi ko, papost ko to pag ano, car achiever na ako. So, pinost ko yung first time. Nung naglabas ako, first car. <clears throat> The second car. Ito naman, ina-attract ko lang before. Ito yung Ford Mustang ni Mentor Poy. Talagang confident pa ako. Nakaganon pa talaga ako. Sinandalan ko pa talaga yun. No? Kasi sabi ng mga mentors natin, magpicture ka lang, i-attract mo. Kasi darating yung time. Boog! <laughs> So, magkakaroon ka na din ng sarili mo. Di ba? Totoo yun. Ang, ano, ang, <laughs> yung ina-attract mo, basta tinatrabaho mo, sinisipagan mo, mangyayari talaga siya sa tamang panahon na ready ka na. Huwag mo ipilit. Gawin mo lang part mo, huwag mo ipilit. Um, kasi pag pinilit mo, pwedeng yun yung makapagpabagsak sa'yo eh. Diba? Darating yung tamang time. Basta ginagawa mo yung, yung effort mo, yung sipag mo talaga, bibigay yun. And smooth. Sobrang smooth. Nung nakita ko itong sasakyan na to, naramdaman ko, pag sa mga maglalabas ng sports car, ng first car, pag nakita mo yung kotse mo, mararamdaman mo yun, yun na yun. Mararamdaman iba yung feeling na, ah, ang ganda nito, ay, ang sarap upuan. Hindi, hindi siya ganun. Basta may mararamdaman ka sa puso mo eh. Tapos masasabi mo, akin na to. Nung, nung nakita ko yan, sabi ko, akin na to. Diba? So, binigay na ni Lord. Okay, so, thank you sa mga mentors ko, Mentor Poy, Mentor J C, Mentor Kat, Mentor May. Sa mga top mentors, lahat po kayo nakatulong sa akin. Hindi ko po ito magagawa ng mag-isa. And sa mga B O Ds natin, and sa team ko po, Team Hydro Worldwide. Ayan. Sa mga nanonood sa live, ayun, oh. Next na kayo. And so, thank you, Lord. To God be all the glory. Yun lang po.
Now, congratulations everyone. Uh, training is done. Congrats natin, Mentor Julius. Palakpakan ulit natin. Picture tayo sa ano, sobrang yaman na bata dito.
Can you feel it rushing in?
Ah, picture pa daw, picture pa daw. Oh, picture. Picture lang yung ano, magandang host natin. One, two, and three. Oh, mga mens, I S O ha, I S O.
Ooh. Good morning, sunrise. You're gonna make it one day in time with all the possibilities. Just hold on to your dreams and see that that you can take it. Someday you're gonna make it. You are invincible and no one's gonna fake it. You're on a mission, one day they'll see your vision. How beautiful this life could be with I Am Worldwide's company. Show them what you're meant to be and, and all the world to see that life is just so beautiful while building our own legacy. While you're working in a silence, doesn't mean that we're divided. Doesn't mean that you are hopeless. We're just broken, but we're not defeated. But there's a beauty in the distance. Just listen to your heart when you're speechless. Don't ever doubt of your existence. 'Cause you're beautiful, believe it. You are with I Am Worldwide Community. Success with our business and partners and family. You are with I Am Worldwide Community. Success with our partners in this opportunity. This is I Am Family. Good morning, sunshine. Let's hold our dreams and so high. Let's drink a coffee, sharing opportunities. I know we'll make it. Nothing can.